Lubusang nababahala ang mga magsasaka sa kanilang kasalukuyang kalagayan dahil sa lalong pagbulusok ng presyo ng palay. Ayon kay Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o K M P Chairperson Danilo Ramos, kailangan na nila ng intervention ng pamahalaan dahil sa lumalaki na ang kanilang kalugihan. Inilahad nito ang tatlong bagay na dahilan ng mas lalong pagbaba ng presyo ng palay na kinabibilangan ng pagdaan ng sunod-sunod na bagyo, patuloy na pag-eksena ng mga rice cartel dahil sa kawalan ng otoridad ng National Food Authority o N F A na direktang bumili ng palay sa magsasaka at ang umiiral na Rice Liberalization Law o Republic Act one one two zero three na kahit inamyendahan noong two thousand twenty-four ay wala pa rin itong epekto na lalong nagpapalugmok sa mga ito. Dagdag pa ni Ramos na hindi totoo ang supply and demand sa usapin ng palay at bigas dahil ang mga middleman pa rin ang nagtatakda ng mga presyo nito sa merkado.
Sa usapin po ng palay at saka ng bigas, hindi po totoo yung supply and demand. Pag marami pong supply, mura. Pag kokonti, mahal. Kahit po marami ang uh, kokonti, ang, ang nagtatakda po ng presyo ay ang kartel. Eh, hindi po bumababa ang, ang presyo nito. Ngayon, mahalaga pa po na yung papel ng gobyerno sa intervention.
Si Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o K M P Chairperson Danilo Ramos sa kanyang naging payag. Mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!